Astig!
Oh, ang lahat ay masyadong komplikado. Ang pinakamagandang jelly ay ang karaniwang pulot na pwede mong ilagay sa yelo. Hindi ba't napakagaling na ideya?
Oh, kumpletong kalokohan.
Ipapakita ko sa iyo kung paano gumawa ng totoong jelly. Para magsimula, ibuhos ang cola sa kawali. Pagkatapos, maglalagay ako ng ilang malamig na marmalade sa cola na ito. Mapapaganda nila ang aking hinaharap na obra maestra. Ang huling sangkap. Oh, slim. Bibigyan ko ang jelly ng... Ngayon, narito na ang jelly. Dapat itong lutuin sa kawali, haluing mabuti. At kapag handa na ang jelly, maaari mo itong ibuhos sa bote.
Tulad ng ganito.
Pupunuin ito! At ang huling hakbang ay palamigin ang jelly. Walang makakagawa nito ng mahusay tulad ng likidong nitrogen. Kailangan nating punuin ang bote pagkatapos maghintay ng ilang segundo. Mga bata, mag-ingat. Huwag gawin ito ng walang matatanda. Ah, handa na ba? Vicky, oras na para pumili ng panalo ngayong